Amen.
My own beliefs are in my
We are MobiMates.
We are MobiMates.
We are MobiMates.
Mobilizing many more towards a deeper involvement in God's heart for the nations.
MobiMates, Sabado alas diyes trenta hanggang alas onse ng gabi sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Miyerkules, a otso ng Hulyo dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, Pilipinas nasa first wave pa lang ng COVID nineteen ayon kay Pangulong Duterte. Pangulong Duterte tiwala magkakaroon na ng gamot at bakuna sa COVID nineteen sa Disyembre. Quezon City Mayor Joy Belmonte nagpositibo sa COVID nineteen. Security protocol sa SONA ni Pangulong Duterte pinaghahandaan na ng N C R P O. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi pa natatapos ang first wave ng COVID nineteen sa bansa. Ito ang sinabi ng Pangulo kasunod ng pagtaas ng mga kaso ng COVID nineteen sa bansa nitong nagdaang mga araw. Ayon kay Pangulong Duterte, sa tingin niya ay hindi pa dumarating ang second wave. Dagdag pa niya, sa kabila ng pagtaas ng kaso, mas mababa ang bilang ng mga nasasawi sa Pilipinas kumpara sa iba pang mga bansa.
Now, we do not even know if the number of thirty-four thousand one hundred seventy-eight of active, uh, active cases is still a part of the first wave, or have we arrived at the second wave? I don't think so. Uh, we are still grappling with the, uh, first wave.
Yan ang tinig ni Pangulong Rodrigo Duterte.
COVID nineteen Watch.
Samantala, hindi nabahala ang Malacañang sa ulat ng Johns Hopkins Coronavirus Resource Center na pangalawa ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia na may pinakamaraming kaso ng COVID nineteen. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, talagang tataas ang kaso ng COVID nineteen sa bansa dahil wala pang gamot at bakuna laban dito.
Paliwanag pa niya, mga mild cases o asymptomatic ang mga aktibong kaso sa bansa kaya mas tinututukan nila ang mga nasa kritikal na kaso. Gayunman, tiniyak pa rin ng pamahalaan na mayroon silang kakayahan para mabigyan ng lunas ang mga nasa severe at critical cases.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, nagpositibo si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa COVID nineteen. Base ito sa post ng Facebook page ng Quezon City Government. Nakasaad sa post na walang sintomas ng sakit ang alkalde at sumusunod sa quarantine protocols ng D O H. Isinarado naman ang opisina sa Quezon City Hall at ang common areas ng gusali para sa disinfection. Sinabi pa ng alkalde na bagamat limitado ang kanyang pagkilos, mananatili siyang nakatutok sa kalagayan at pangangailangan ng kanyang nasasakupan.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang ulat, tiniyak ng Department of Budget and Management na mayroong sapat na pondo ang pamahalaan para labanan ang COVID nineteen sa bansa. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Ginarantiyahan ni Budget Secretary Wendel Avisado na may sapat na pondo ang pamahalaan para tugunan ang mga pangangailangan sa kampanya laban sa COVID nineteen at ito ay napatunayan ng ipasa ng Kongreso ang Bayanihan to Heal as One Act. Sa pre-SONA Forum, sinabi ni Avisado na nakapaglabas na ang gobyerno ng three hundred seventy-four point eight billion pesos bilang tulong sa mga Pilipino. Samantala, sinabi naman ni Finance Secretary Carlos Dominguez the third na dahil sa magandang credit ratings, pwede pang mangutang ng karagdagang pondo ang Pilipinas sa mababang rates at mas mahabang payment periods. Tinukoy naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na hindi bababa sa tatlumput siyam na mga bansa ang dumanas ng credit ratings downgrade dahil sa pandemic, ngunit napanatili ng Pilipinas ang B B B plus rating mula sa Standard and Poor's at Fitch, maliban pa sa upgrade A minus status na nakuha ng bansa mula sa Japan Credit Agency. Sinabi ni Diokno na bukod sa magandang credit ratings dahil sa matatag na fundamentals ng bansa noong twenty nineteen, posibleng bumilis naman ang pagbangon ng ekonomiya ng hindi bababa sa eight hanggang nine percent sa mga darating na taon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Isinailalim sa lockdown ang compound ng Department of Energy o D O E sa Taguig simula ngayong araw July eight hanggang sa Biyernes July ten. Ito'y matapos magpositibo sa COVID nineteen ang kanilang dalawang empleyado. Sa kabila nito, mananatili ang operasyon ng mga opisina ng Oil Industry Management Bureau, Renewable Energy Management Bureau, Office of the Secretary at mga Executive Office. Tiniyak naman ng D O E na kanilang bibigyan ng atensyong medikal ang lahat ng mga nagpositibo sa kanilang mga empleyado.
Balitang Bayan.
Quo warranto decision laban kay Koronadal City Mayor Ogena idineklarang null and void ng korte. Alamin natin ang report na yan mula kay Jen Robles.
Idineklarang null and void ang desisyon ng korte na bumabakante sa posisyon ng alkalde sa lungsod ng Koronadal. Ayon sa pitong pahinang desisyon ng korte, hindi saklaw ng kanilang jurisdiksyon na maglabas ng desisyon sa nasabing issue. Ayon sa korte, ang COMELEC batay sa Batas Pambansa bilang eight eight one ang ahensya na may saklaw rito. Dagdag pa ng korte, ang quo warranto naman sa ilalim ng Rule sixty-six ng Rules of Court ay pwedeng maihain para sa usurpation of authority, ngunit ang petitioner sa kaso ay ang Republika ng Pilipinas na nirerepresenta ng Solicitor General ang taong entitled sa posisyon. Samantala, kinatigan naman ng korte ang motion for reconsideration sa petition for quo warranto na hinahain laban kay Koronadal City Mayor Eliordo Ogena. Dahil null and void o walang bisang anumang desisyon, wala itong epekto at hindi nagbibigay ng legal na karapatan kanino man. Jen Robles, F E B C News, City of Koronadal.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Lori De La Cruz. Magandang gabi sa iyo, Lori.
Magandang gabi sa ating mga kababayan. Easterlies pa rin ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, kung kaya ang buong bansa ay makaranas ng bahagyang, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kung may mga pag-ulan man ay pulo-pulo lamang at kadalasan ho ay sa hapon at gabi. Wala rin ho tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility at wala rin gale warning na nakataas sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz.
Maraming salamat, Lori De La Cruz ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Proseso ng pag-alis sa World Health Organization ng Estados Unidos sinimulan na ngayong araw. Alamin natin ang detalye na yan at iba pang balitang pandaigdig mula kay Mari Boyles.
Sa Estados Unidos, sinimula na ng Trump administration ang kanilang pagpoproseso para sa pagkalas sa World Health Organization o W H O. Nagpasa na ito sa United States Secretary General ng abiso sa pag-alis na epektibo sa Hulyo sais sa susunod na taon. Ang pagpasa ng notice ay ang unang hakbang sa isang taong proseso na nakabatay sa ilang base factor katulad ng kooperasyon sa Kongreso at sa re-election sa Nobyembre ng presidente na kasalukuyang parehas na walang kasiguraduhan. Inihayag naman ng Democratic presidential nominee na si Joe Biden na oras na manalo ito ay babalik ang Estados Unidos bilang miyembro ng W H O.
Samantala, umabot na sa limampu't dalawa katao ang nasawi sa mudslides at flash floods sa Japan. Ito'y dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Inihayag ng Japan Meteorological Agency na ang timog kanlurang bahagi ng bansa ay nasa pangalawang pinakamataas na emergency warning. Ito'y dahil sa patuloy na pagtaas ng panganib dala ng malakas na pag-ulan na maaring magdulot ng pagguho ng lupa. Inaasahan namang tatagal pa ng dalawang araw ang mga pag-ulan, kaya't patuloy na binabalaan ng mga mamamayan na manatiling alerto at sumunod sa mga kautusan ng mga local government units. Ipinangako naman ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe na titiyakin itong nasa mabuting kalagayan at sapat ang relief operation sa mga apektadong residente. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Pangulong Duterte tiwalang magkakaroon na ng gamot at bakuna sa COVID nineteen sa Disyembre. one point three million hanggang three point five million na COVID nineteen infections na iwasan dahil sa lockdown ayon sa Department of Finance. Kabuhayan sa Iloilo City apektado ng oil spill.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng labing apat na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
COVID nineteen Watch.
Tiwala si Pangulong Rodrigo Duterte na magkakaroon na ng bakuna o gamot laban sa COVID nineteen sa Disyembre. Sinabi ng Pangulo kung hindi man bakuna ay posibleng magkaroon ng gamot para sa naturang sakit bago matapos ang taon. Dagdag pa niya, mas nais niyang makakuha muna ng gamot bago kumuha ng bakuna.
I'm confident that by our readings of other countries who have, uh, much, uh, improved their scientific, uh, study, I think that, uh, by the by, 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 by December, meron na hong vaccine, or at least, if not a vaccine, a medicine that could kill, uh, the COVID nineteen. Ako, I would prepare that We use the medicine to kill, then uh, get the vaccine later on.
Yan ang tinig ni Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na ilang beses na nagkaroon ng pahayag ang Pangulo kaugnay sa pagkakaroon ng bakuna laban sa sakit dahil sa pag-aaral ng mga Chinese researcher.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, nag-donate ng dugo sa Philippine Red Cross ang mga ambassador sa Europa at ang European Union para tulungan ang Pilipinas. Alamin natin ang iba pang detalye na yan mula kay Babylin Cacho Resulta.
Nag-donate ng sarili nilang dugo ang ilang ambassador ng Europa at European Union sa Philippine Red Cross na pinamumunuan ni Senador Richard Gordon. Ayon sa mga ambasador, ang pagdodonate nila ng sarili nilang dugo ay hindi lamang pagtulong sa Pilipinas ngayong panahon ng COVID nineteen, ngunit simbolo ng kanilang pakikipagkaisa sa mamamayang Pilipino. Taus-puso namang nagpasalamat sa kanila si Gordon at binigyang diing kung gaano kalaki ang ibinibigay na tulong ng E U sa bansa, higit lamang o hindi lamang sa ekonomiya, kundi maging sa larangan ng edukasyon at sa panahon ng kalamidad. Sinabi ni Chargé d'Affaires Thomas Wersing ng E U Delegation to the Philippines, nagbigay sila ng dugo sa Philippine Red Cross dahil nauunawaan nila ang mahigit o mahigpit na pangangailangan ng dugo ng mamamayang Pilipino ngayong panahon ng COVID. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Malaki ang naitulong ng mga ipinatutupad na lockdown ng pamahalaan para maiwasan ang mas maraming pagkalat ng COVID nineteen sa bansa. Ayon sa Department of Finance, nasa one point three million hanggang three point five million COVID nineteen infections ang naiwasan. Narito ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Bagamat matindi ang naging epekto sa ekonomiya, sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez the third na nailigtas naman ng mga ipinatupad na lockdown sa Luzon at iba pang lugar sa bansa ang pagkakasakit ng COVID nineteen ng nasa isa punto tatlo hanggang tatlo punto limang milyong mga Pilipino. Sa kanyang ulat sa Pre-SONA Forum, sinabi ni Secretary Dominguez na hindi nabigo at hindi tinakasan ng pamahalaan ang pambihirang krisis na kinakaharap ngayon ng bansa. Anya, tumugon ang gobyerno hanggang sa maaabot ng makakaya nito. Sa katunayan, dahil sa government interventions anya, hindi nangyari ang tinayang higit sa tatlong milyong tatamaan ng COVID nineteen sa bansa.
Anya, nakatulong ang ipinatupad na Enhanced Community Quarantine upang mapalawak ang testing capacity at mapalakas ang isolation capabilities. Samantala, sinabi rin ni Dominguez na patuloy na isusulong ng pamahalaan ang Build, Build, Build program upang makalikha ng mga trabaho at makastimulate ng demand. Sang-ayon sa tala, lumobo ang unemployment rate sa bansa ng seventeen point seven percent noong Abril o katumbas ng seven point three milyong Pinoy na walang trabaho. Binigyan diin ni Dominguez na bagamat unti-unti nang ibinukas ng pamahalaan ang ekonomiya noong Hunyo, hindi pa rin kailangang baliwalain ang kaligtasan ng kalusugan ng mga empleyado. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, muling nadagdagan ng apat na empleyado ng M R T three ang nagpositibo sa COVID nineteen. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Goddess Hope Libiran, nasa two hundred two na ang kabuuang bilang ng mga personnel na nagpositibo sa virus. Sinabi ng opisyal na three hundred thirty-nine na empleyado ng M R T three ang naghihintay pa ng resulta ng kanilang swab test. Sa ngayon, tinatayang two thousand eight hundred sixty-one mula sa three thousand two hundred na empleyado ng M R T three ang natest na sa virus.
COVID nineteen Watch.
Samantala, vending machines na lang ang gagamitin ng Light Rail Transit two o L R T two para sa pagbebenta ng tiket. Ayon kay L R T A spokesman Hernando Cabrera, dalawang linggo na itong ipinatutupad ng L R T two. Itinalagaan niya ang ticket sellers para mag-assist sa mga pasahero sa pagbili ng tiket sa vending machines. Ang mga first-time users ng vending machines ang kanilang tutulungan. Dagdag pa niya, ang mga single journey ticket ay regular na isinasailalim sa disinfection bago ibalik sa circulation.
Balitang Bayan.
Apektado ang ilang kabuhayan ng mga residente sa Iloilo City dahil sa epekto ng oil spill sa lalawigan. Una nang inilikas ang ilang pamilya sa Barangay Barrio Obrero dahil sa masamang amoy dulot ng oil spill. Malalamang bunga ito ng pagsabog ng isang power barge na isang corporation malapit sa nasabing lugar. Dahil dito, apektado ang mga mangingisda maging ang mga supplier sa wet market dahil pansamantalang itinigil ang panghuhuli at pagkain ng lamang dagat sa lalawigan. Tinatayang aabot naman ng labing limang araw ang paglilinis ng langis sa dagat.
Balitang Bayan.
Bacolod S P hinimok ang N T C na mabigyan sila ng special permit sa pagpapatayo ng community radio. Ang report mula kay Angelica Javellana.
Hinihimok ng Sangguniang Panlungsod ng Bacolod ang National Telecommunications Commission o N T C na bigyan sila ng special permit sa pagtatag at pag-operate ng low F M frequency upang magamit sa pagpapatupad ng blended learning ng Department of Education.
Base sa resolusyon na inaprubahan ng Bacolod City Council, one hundred watts ang magiging broadcast power ng proposed community radio. Una nang isinumite ang resolusyon sa local school board ng lungsod na humihimok ng special permit mula sa N T C at ito ay inendorso din ng konseho. Inihayag ni Resolution co-author Councilor Renisito Novero na sampung milyon ang kakailanganing budget para makapagpatayo ng one hundred watt F M frequency na may isang tower at limang channels. Angelica Javellana, F E B C News, Bacolod City.
Hudyat Palakasan.
Pito sa isang daan at tatlumput pitong manlalaro ng Women's National Basketball Association na sumailalim sa COVID nineteen test, nagpositibo sa virus. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Bong Chica.
Nagpositibo sa COVID nineteen ang pito sa isandaan at tatlumput pitong manlalaro na nagpasuri noong nakaraan linggo sa Women's National Basketball Association o W N B A. Malalamang nagkaroon ng COVID nineteen testing ang W N B A para sa kanilang paghahanda sa pagbabalik sa huling bahagi ng July twenty twenty. Inihayag ng W N B A na mananatili ang mga manlalaro na positibo sa COVID nineteen sa isolation hanggang sa maging cleared sila sa physician. Malalamang July twenty-eight hanggang July five isinagawa ng W N B A ang pagsusuri. Samantala sa Los Angeles Lakers naman, maglalaro si Dwight Howard para sa muling pagpapatuloy ng N B A season sa Disney World sa Orlando, Florida. Inihayag ni Howard na maaari na niyang i-donate ang kanyang sahod na nasa seven hundred thousand dollars para sa kanyang non-profit campaign na Breathe Again. Malalamang kamakailan din nang kunin ng Lakers ang serbisyo ng free agent na si J R Smith. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, security protocol sa SONA ni Pangulong Duterte pinaghahandaan na ng N C R P O. Pagpapauwi ng mga labi ng O F Ws mula Saudi Arabia tuloy na. Mental Health Office at Task Force planong itayo ng Bacolod. At two percent hanggang three point four percent rate sa ekonomiya tinataya ngayong twenty twenty.
Hudyat Balita.
Ep, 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 ep. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Pinaghahandaan na ng National Capital Region Police Office o N C R P O ang ilalatag na seguridad para sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay N C R P O Chief Major General Debold Sinas, hinihintay na lamang nila ang pinal na desisyon ng Malacanang kaugnay sa magiging venue ng SONA ng Pangulo sa July twenty-seven. Aniya, ibabatay nila ang paghahanda sa umiiral na new normal sa bansa.
COVID nineteen Watch.
Tuloy na ang pag-uwi sa Pilipinas ng labi ng ilang Pilipino mula sa Saudi Arabia ngayong darating na Biyernes at Linggo. Ayon kay Labor Attaché Nasser Munder, uunahing iuwi ang mga labi ng mga O F W mula Dammam at Riyadh at kasunod ang sa Jeddah. Hindi pa aniya makakasama sa mapapauwi sa dalawang flight ang labing isang O F Ws na nasawi sa COVID nineteen dahil wala pang clearance mula mismo sa gobyerno ng Saudi Arabia.
COVID nineteen Watch.
Samantala, muling ipinaalala ng Department of Finance ang kahalagahan na makuha ang tiwala ng mga investors para sa muling pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Muling binigyang diin ng pamahalaan ang kahalagahan na buksan na ang ekonomiya sa kabila ng mataas pa ring banta ng COVID nineteen at lumolobong kaso nito sa bansa. Sa unang bahagi ng three-part pre-SONA Forum na may temang Tatak ng Pagbabago, patunay ng pagkalinga, nagkaroon ng pag-uulat ng Economic Development Cluster ng Administrasyong Duterte na kinabibilangan ng Department of Finance, Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Public Works and Highways para sa Infrastructure Cluster. Inihayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez the third na dahil sa ipinatupad na shutdown sa economic activities bunsod ng community quarantine, maraming negosyo ang tinamaan kaya't lubhang bumaba ang kita ng pamahalaan. Ilang buwan matapos ang lockdown, kailangan na anyang ibukas ang ekonomiya lalo na sa Metro Manila at Calabarzon kung saan matatagpuan ang sixty-seven percent ng economic activity sa bansa. Binigyan diin ng kalihim na ang muling pagbuhay sa ekonomiya ay nangangailangan ng malakas na consumer at investor confidence. Ayon sa pagtaya, ang ekonomiya ng bansa ay posibleng mag-contract ng hanggang three point four percent ngayong taon. Umapila sa publiko si Dominguez na palaguin ang sense of confidence sa ekonomiya sa pamamagitan ng pagiging mapagbantay ngunit malay sa mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang kontrolin ang pagkalat ng virus. Ayon kay Dominguez, maganda ang itinakbo ng ekonomiya ng bansa bago dumapo ang global economic crisis na dulot ng COVID nineteen at nagawa nitong pondohan ang pangangailangan ng mga pinakaapektado ng lockdown gaya ng cash grants at wage subsidy. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Pagpapatayo ng Mental Health Office at Task Force sa Bacolod, pinag-aaralan na ng lokal na gobyerno. Narito ang report mula kay Ruth Nainggik Laur.
Iminungkahi ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran kay Bacolod Mayor Evelio Leonardia na maglabas ng executive order na magtatatag ng Mental Health Psychosocial Task Force sa lungsod. Ayon kay Familiaran, dumulog sa kanyang opisina ang mental health professionals at advocates para ipaabot ang kanilang hangarin na mabigyan ng tulong ang mga COVID nineteen patients ukol sa kanilang traumatic experiences. Itinataguyod din ng grupo ang pagtatag ng Mental Health Office sa lungsod. Dagdag pa ni Familiaran, may mga panahong kahit ang mga locally stranded individuals o L S Is ay nakakatanggap ng discrimination mula sa komunidad kahit nagnegatibo ang resulta ng kanilang COVID nineteen tests. Ruth Nainggik Laur, F E B C News, Bacolod City.
Hudyat Kalakalan.
Economic forecast para sa Pilipinas nasa dalawa hanggang three point four percent ngayong twenty twenty. Alamin natin ang detalye sa ulat na yan mula kay Ruby Poyos.
Tinatayang nasa two percent hanggang three point four percent ang ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon, bunsod ng nagpapatuloy na pandemya sa buong mundo. Kaugnay din nito, malaki ang epekto sa kalakalan ng bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng sakit at quarantine protocols sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi naman ng Moody's Sovereign Risk Group Senior Vice President na si Christian de Guzman, mas mataas ang nasabing pagtaya kumpara sa negative two percent na unang naitala. Dagdag pa nito na kung magpapatuloy ang ganitong porsyento ay mawawala sa normal percentage ang ekonomiya ng Pilipinas. Samantala, hindi pabor ang consumer group na Laban Consumer na itinakda ng Department of Agriculture o D A na mas mataas na suggested retail price o S R P sa mga produktong baboy. Ayon sa D A, ginawa nila ito dahil sa limitadong supply ng nasabing produkto bunsod ng African Swine Fever o S A F. Sinabi naman ng grupo na marami sa kanila ang nawalan ng trabaho dahil sa COVID nineteen. Humiling sila sa departamento na pag-aralan ng mabuti ang kautusan o kaya'y bawiin dahil masyado itong mataas. Dagdag pa ng mga ito na kung magpapatuloy ang pagtaas sa presyo ng baboy, posibleng sumunod na rin ang produktong manok dahil sa pagtaas ng farm gate price nito. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa forty-nine pesos and forty-seven centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa seven hundred sixty point seven three million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng mga Taga-Roma, Kabanatang labing dalawa, talatang labing isa hanggang labing dalawa. Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayo maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marap